Hindi natatapos sa paggawa ng batas ang trabaho ng ating mga kinatawan sa Kongreso dahil sa likod ng mga panukala at plenaryo ay ang patuloy na pagtugon sa pangangailangan ng kanilang nasasakupan. Gaya na lang sa isang distrito sa Quezon City, kung saan isa sa tinutugunan ay ang pangangailangan sa sariling tahanan. Si Julian Bunag, una sa balita.
Bahay at lupa ang isa sa mga pangarap ng mga Pilipino na makamit sa kanilang buhay. Bagamat karapatan ito ng bawat isa, nananatili pa rin itong isang pribilehiyo para sa ilan. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority noong 2020, sa mahigit 26 million households sa bansa, 18.6% ay nagmamay-ari na ng mismong bahay, ngunit hindi pa kanila ang lupang pinagtatayuan nito. 10.8% naman ay umuupa sa bahay o kwarto na kanilang tinitirhan kasama ang lupang tinatayuan nito. Habang ang 6.6% ay nakatira sa bahay at lupa nang walang binabayarang renta na may pahintulot ng may-ari ng lote. Pero mula sa datos na ito, marami pa rin ang nananatiling walang sariling tahanan. Ito ang nais tugunan ng programa ni Quezon City 6th District Representative at Chairperson ng Committee on Urban Development, Marivic Co-Pilar sa kanyang distrito.
I saw yung sad experiences ng mga bata habang dinidemolish yung bahay nila, tapos biglang umulan, tapos nakalabas lahat ng gamit nila. So sa akin, trauma yon. Pero yung trauma na yun, I converted it into positive. So nung nabigyan ako ng pagkakataon maging kapitan, this is the first barangay na in barangay resettlement.
Bilang presidente ng MCP 34 ng Barangay Culiat, malaking bagay para kay Rose Bartolome na mapasama sa mga programang ito ni Representative Co-Pilar sa kanilang distrito. Aniya, malaking tulong para sa kanila ang programang pabahay ni Committee Chair Co-Pilar sapagkat sa tulong nito, nawala ang nararamdaman nilang pangamba sa kanilang tinitirhan.
Siya po ay nakipag-meet sa may-ari po ng lupa at sila po ay nagkaroon ng pag-uusap na kasama po ang aking mga HOA officers at nagkaroon po kami ng deed of conditional sale contract. Ang sobrang saya po namin. Lahat po kami naninirahan sa Vargas ay sobrang saya dahil sa ngayon po hindi na po kami matatawag na squatter or informal settlers dahil po sa tulong ng ating Congresswoman Marivic Co-Pilar.
Meron tayong 1,000 na housing units na tinatayo at may itatayo pa uli na another 300. And hopefully, the coming months, ito bilang chairman ng Housing and Urban Development ng Kongreso, and hopefully, through the help of, through PPP o private-public partnership o public-private partnership, ay magkakaroon ng isang pabahay na hindi kailangan gumastos ng pera ng gobyerno.
Saksi rin ang grupo ni Vicente Soledad sa programang inilaan ni Representative Co-Pilar sa kanyang distrito. Aniya, ang matagal na nilang hinahangad na lupa ay naisakatuparan sa tulong ng programa ng kongresista.
Buwan, hindi po namin kilala kung sino po ang aming kakausapin. At ang tingin po namin parang wala po kaming kasiguruhan sa aming palupa.
Nakita na po namin ang liwanag o paano mapasa amin ang lupa na aming hinahangad.
Nagkaroon po kami ng peace of mind. Hindi po tulad noon, parang suntok sa buwan, di po namin alam kung paano po ang aming paninirahan, saan po namin ilalagay ang aming mga anak at magiging apo. Sa pamamagitan niya, kami po ay nasa NHA na at meron na po kaming peace of mind na masasabing sariling aming lupa at pabahay.
Bagamat isang hamon na maituturing ni Chairperson Marivic ang pagkumbinsi sa mga taong magsakripisyong magrenta muna habang ginagawa ang kanilang bahay at pakikipagnegosasyon sa pagitan ng may-ari ng lupa at maninirahan, hindi naging mahirap sa kanya na itaguyod ito at patuloy pang tulungan ng maraming kababayan sa kanyang distrito.
And of course, we wanted also to do for, I mean, to afford the program ng rental housing. Kasi hindi naman lahat din could afford yung kanilang payment o monthly payment, amortization with interest. Naniniwala kasi ako pag pabahay ang pinag-uusapan, hindi naman struktura lang pinag-uusapan dito eh. Buhay ito ng bawat pamilyang Pilipino. At naniniwala ako, ang katiyakan sa paninirahan ay dangal ng bawat pamilyang Pilipino. At yan ang matibay na batayan ng isang matatag na pamamahala o gobyerno.
Katulad ng ibang mga pangarap sa buhay, ang pagkakaroon ng isang tahanan ay isang matagal at mahabang proseso. Pero sa tulong ng ganitong mga proyekto, nagiging sulit ang matagal na paghihintay dahil ang totoong nangangailangan ang natutulungan. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, Congress TV.